Kahulugan ng pulubi sa panaginip. Ang panaginip ng isang pulubi ay kumakatawan sa isang pagkakataon na gawin ang pinakamahusay para sa isang tao. Maraming tao sa paligid mo ang mangangailangan ng iyong tulong. Kailangan mong malaman ang panaginip na ito at gumawa ng mas mahusay na mga desisyon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang mga pulubi o mga taong walang tirahan ay walang kayamanan upang mabuhay nang walang supply ng kalusugan at mababang kalidad ng buhay. Ang panaginip tungkol sa isang pulubi ay maaaring magpakita na ang mga pagkakataon ay lilitaw sa iyong buhay upang matulungan ang mga taong ito, kahit na sa mga simpleng aksyon. Gayunpaman, ito ay maaaring mukhang isang simpleng pagkilos, ngunit para sa iba, ito ay magiging kapaki-pakinabang. Kung maaari mong piliin kung ano ang naroroon sa iyong pagtulog, maaaring hindi mo nais na managinip ng isang pulubi. Gayunpaman, ang bawat panaginip ay dumarating nang wala ang iyong utos at ito ay nangyayari. Ang panaginip tungkol sa isang pulubi ay hindi kailangan maging isang masamang bagay. Ito ay depende sa mga kaganapan sa panaginip na nakakaapekto sa konklusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng pulubi. Kapag nanaki, nanaginip kang makakita ng pulubi, ito ay nagpapahiwatig na mayroong kawalan sa loob mo. Ito ang mga emosyon na gagawa ng mga pagbabago para sa mas mahusay. Ang kahungkagan na ito ay maaaring mga hulugan ng kalungkutan. Makakatulong kung sinusubukan mong kilalanin ang panloob na kahungkagan at punan ito ng mga bagong bagay. Kung hindi mo pinansin ang mga pulubi sa iyong mga panaginip, ito ay nagpapakita na ikaw ay magkakaroon ng masamang kahihinatnan sa panlipunang kapaligiran. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng mga resulta ng iyong mga aksyon. Makakaranas ka ng pagkawala sa material na bahagi. Kapag nanaginip kang makakita ng grupo ng mga pulubi, ipinapakita nito sa iyo ang pangangailangan tumulong sa mga taong walang tirahan at kailangan mong humanap ng paraan para magawa iyon. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na maaari kang tumulong sa mga nangangailangan at iyong, at ang iyong maliliit na aksyon ay maaaring makaapekto sa buhay ng maraming tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makausap ang isang pulubi. Kapag nanaginip ka na may kausap kang pulubi, ikaw ang tamang tao. Meron kang intensyon at potensyon at potensyal na tumulong sa mga nangangailangan. Makakatulong ito kung sinubukan mong pagbutihin ang nagawa mo nang hindi pinipilit.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging pulubi. Kapag napanaginipan mong maging pulubi, ito ay nagpapahiwatig na ang mga pagbabago ay magaganap sa iyong buhay ayon sa iyong mga aksyon. Ang masama na ginagawa mo araw-araw ay may kakilakilabot na kahihinatnan. Kung kaibigan mo ang isang pulubi, ito ay nagpapahiwatig ng ilang mga taong malapit sa iyo ay nangangailangan ng tulong. Ito ay umiikot sa material o emosyonal na suporta. Kung marami kang kaibigan o kapamilya, medyo mahirap na gawain ang alamin kung sino ang taong iyon. Ngunit mas magiging accessible ang lahat kung makikita mo ang mukha ng taong iyon sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng limos sa isang pulubi. Kapag nanaginip kang tumulong sa isang pulubi, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may malaking pagnanais na tumulong sa isang tao. Kadalasan kailangan nila ng pera, pagkain, damit o iba pang pabor. Ang panaginip ay nagpapakita rin ng babala na kailangan mong tulungan ang isang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pulubi na natutulog sa kalye. Kapag nanaginip ka ng mga pulubi na natutulog sa kalye, ito ay nagpapakita sa iyo ng maraming tao sa mga kalsada na walang maayos na kama upang sila ay matulog. Kaya naman, inaanyayahan ka ng panaginip na ito na tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruruming pulubi. Hindi tulad ng ibang panaginip, kapag nanaginip ka makakita ng maruming pulubi, ito ay direktang nauugnay sa iyo. Ito ay sumisimbolo na dapat mong bigyang pansin ang pang-araw-araw na mga aksyon. Dapat kang maging maingat sa iyong kalusugan at pinansyal na mga gawi sa buhay. Ang hindi magandang pamamahala sa lugar na ito ay maaaring maglagay sa iyo sa isang masamang sitwasyon.